Ito na yata yung pinaka-intense na laro ko, mga lodi. Tignan niyo ba naman kung gaano katagal ang laro na to, mga idol. Halos kulang-kulang 40 minutes, mga lods. Grabe, kailangan namin naabutin pa ng isang oras to, mga idol. Tignan nyo naman dyan, oh, ang kunat na ng lord dyan, pati mga minion, mga idol. Grabe ba? Kaya tamang dep kami dito, mga lods. So, ang lulupit na mga kalaban, mga idol. 5 man pa kami rito, kaya hirap na hirap kami dyan, mga lods. Tingnan nyo naman, oh. Buti nga kahit pa paano ay nag-greedy sila dyan. Kala nila talaga yan, mga lodi. Panalo na sila. Doon na sila nagkakamali. Tingnan nyo naman yan kung gaano kakunat yung mga minion at yung lord. Grabe ba? Tingnan nyo nga yung oras dito, mga lodi, is 23 minutes na yan, mga idol. Pero mahaba pa yan. Ang tagal pa niyan, mga idol. Kaya ayan, tingnan nyo naman. Puro kami tamang dep yan, mga idol. Ayan, ay pag 1v1 pa ako rito. Kaya amang pero di natin niya kinaya, mga lodi. Kaya sinabihan ko yung mga kakampi natin dito, mga idol, dep lang. Kaya pa yan, mga idol. Tingnan niyo yung score natin, 55-56. Grabe ba? Ay ako, kapit pa to, kakapit pa yung base natin dyan, mga idol. Kayang-kaya at nagsay pa rito yung tune natin, mga idol. Nagbabay Xavier, inasar pa yung kakampi natin, mga idol. Grabe ba talaga naman? Wala akong masabi sa Chu dyan, mga idol. Pero ang lupit din ng Chu namin nakalaban, mga idol. Katapat ko nga pala yung Chu. Pero tingnan niyo gagawin natin dyan, mga lodi. Punta tayo agad kay Papa Chu, mga idol. Kasi tinatarget niya yung Xavier dito siya ay marksman natin eh. Kaya siya ito yung pinasinggagad natin dyan, mga idol. Ayan o, napitas natin dyan si Papa Chu, diba? Mananahimik na yan, mga idol. Eto, tamang tingin tayo dyan. Ayan o, nagkikriti na yung Johnson dyan, mga lods. Pero ayan, nagsuhura yung mga kakampi niya. Kaya naman dito, tingnan niya ginawa ko, diba? Pitas tayo dyan. Ay mukhang pinasok ba naman yung tatlo eh, di napitas ka tuloy. Shoutout nga pala kay Jerwin Perez na nagtatanong ng emblem natin. Ayan lang ang ating ginagamit, idol. Ay, gaya na kung gusto mo. Ginagamit ako talaga ng bargain yan, mga lodi. Para mura-mura yung item natin. Makabili tayo agad ng item. At dito tingnan niya na may ginawa ng Johnson, mga lods. Nagsasarili at ito tingnan niya yan, pitas yung kanilang core. Kaya dyan ay nag-load na kami. Tingnan niya naman kung gaano kahaba yung oras, 83 seconds. Grabe. Kaya yan o, nakuha namin niya yung load, mga idol. At ito, kaya naman dito sinabihan ko na yung ating mga kakampi na tapusin na paghihirap ng ating mga kalaban at ang game. Kaya naman ayan, mga idol, oh, tamang linis-linis na lang kami rito ng minion. Ayan, sinalubong na rin natin yung Johnson, mga idol. Ayan, tamang ano, ubos, mga lodi. Alam na this. Tapos sabay buy and sell tayo dyan, joke lang. Bagal ng kamay natin eh, no? Wala, hindi tayo magaling sa ano, kaya garot yung ginagamit natin, mga idol eh. Ayan o, paltok palatok eh, di ayan, tuluyan nang natapos ang ating game. At kung umabot ka rito sa ating video, mga lods, huwag mo na makalimutan mag-like at mag-follow na rin sa ating page. Pakishare na rin ang ating video. At huwag mo kalimutan i-comment kung sinong hero naman ang ating susunod na gagamitin. Maraming salamat sa panonood at pagtambay sa ating video. Bye-bye!